Isang Pilipina at Nigerian national na sangkot umano sa package scam, huli sa ikinasang entrapment operation sa Pampanga. Si Patrick De Jesus sa detalye.
Kukuha lang ng padalang pera ang babaeng ito sa isang remittance center sa Pampanga. Pero dito na siya nilapitan ng mga operatiba ng PNP Anti-Cybercrime Group dahil siya ang target ng isinagawang entrapment operation. Sospek umano ang babae sa isang uri ng pangloloko na package scam. Inaresto rin ng mga polis ang nobyo niyang Nigerian na kasabwat umano sa scam. Nag-ugat ang reklamo mula sa 64 anyos na lalaking biktima kung saan sa social media nagsimula ang kanilang transaksyon.
Ang sabi nitong si suspect, magpapadala siya kay victim ng mga heirlooms niya. Tapos aside from that, merong money inside it. So naniwala naman ngayon si victim. So merong tumawag ngayon, so pinadala yung package. May tumawag ngayon, allegedly si Sandra. Tapos sabi ni Sandra na nandito na daw yung package sa Philippines.
Pero para makuha ang package, nagbayad ang biktima ng halos 100,000 piso dahil sinabi ng mga sospek na may nakitang problema rito ng money laundering at kailangang ayusin. Humingi pa ng karagdagang 80,000 piso na bayad ang mga sospek at dito na naghinala ang biktima.
Ang hinihingi niya kung para saan yung 80,000 because daw of insurance nung package. So, nung pangalawang beses na, naisip na ngayon ni victim na wait, siguro nagka-red flag siya because of the continuous warning that we do. Kaya, wait, parang ano to ah, parang scam to. So, upon realizing that, nag-seek siya ng help ng PNP-ACG at doon gumawa tayo ng entrapment operations.
Sinampahan na ang Pinay at ang Nigerian ng mga kasong estafa, robbery with force and intimidation at paggamit ng mga pekeng pangalan. Matagal na umanong modus ang package scam, kaya paalala ng PNP-ACG.
99.9% ng mga nakikilala nyo online at na humingi sa inyo ng pera, modus yan, scam yan. Kaya para makaiwas, as soon as yung mga kausap nyo, katransact nyo online, humingi ng pera sa inyo, mag-isip-isip na tayo.
Sa mga may biktima naman ng scam, huwag mag-aatubiling lumapit sa PNP-ACG o sa iba pang ahensya para maaksyonan ang reklamo. Patrick De Jesus para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine, Pilipinas.